Ngayon, ating tuklasin ang isa sa pinakamalaki at misteryosong kaso na hindi pa nalulutas sa Japan. Ang nagpapamisteryo sa kasong ito ay ang salarin na tila sinadyang mag-iwan ng napakaraming bakas at ebidensya. Ngunit hanggang ngayon, makalipas ang dalawampung taon, ay hindi pa rin nahuhuli. Karamihan sa mga taga-Japan ay naniniwala na ang salarin ay isang lalaking Koreano. Pero, bakit nga ba ganon? Tumpak kaya ang teoryang ito o hindi? Kamakailan, isang Korean documentary ang malalimang tumalakay sa kasong ito at sinuri ang maraming mga haka-haka. Pinatunayan nila na ang ilan sa mga sabi-sabing ito ay mga espekulasyon lamang na walang basehan. Kaya, ano nga ba ang katotohanan? Halina't alamin natin ng malaliman. Bumalik tayo noong Disyembre thirty, taong two thousand, habang ang mga taga-Japan ay sabik na nag-aabang sa bagong taon pagkatapos mismo ng Pasko. Sa Setagaya, Japan, ang pamilya Miyazawa ay umuwi, gaya ng dati. Lingid sa kanilang kaalaman ang paparating na trahedya. Si Mikio Miyazawa, apatnapu't apat na taong gulang, ay ang panganay na anak sa kanilang pamilya. Nagtatrabaho siya para sa Interbrand, isang malaking kumpanya sa marketing na nakabase sa London. Inilarawan siya ng kanyang mga katrabaho bilang isang palakaibigan at magalang na tao. Ganoon din halos si Yasuko Miyazawa, ang kanyang asawa na apatnapu't isang taong gulang. Sinasabi ng mga tao na siya ay isang mabait at mapagmahal na ginang. Siya ay isang guro at inilalaan ang maraming oras sa kanilang dalawang anak, sina Nina, walong taong gulang, at si Ray, anim na taong gulang. Si Nina ay nasa ikalawang baitang, isang masayahing bata, mahilig sa football at gustong mag-aral ng ballet. Si Ray naman, ang bunso, ay may kaunting kahirapan sa pagsasalita. Sina Mikio at Yasuko Miyazawa ay lumipat sa kanilang kasalukuyang bahay noong nineteen ninety. Noong panahong iyon, ang lugar ay mabilis na umuunlad na may higit sa dalawandaang kabahayan. Ang bahay ng pamilya ay nasa isang gusali na hinati sa dalawa. Dahil dito, ang pamilya Miyazawa ay nakatira mismo sa tabi ng bahay ng ina ni Yasuko, kasama ang kanyang kapatid na babae at bayaw. Kasabay nito, may plano ang lungsod na palawakin ang parke sa likod ng bahay ng mga Miyazawa. Kaya maraming kapitbahay ang lumipat. Ang komunidad na dating may higit sa dalawandaang pamilya ay iilan na lamang ang natira. Noong umaga ng Disyembre thirty-one, two thousand, may kumatok sa pintuan ng bahay nila. Ito ay si Ginang Haruko, ang lola ng mga bata sa pamilya Miyazawa. Karaniwan, tumatawag lamang sa telepono si Ginang Haruko. Ngunit ngayon ay kinailangan niyang pumunta mismo dahil hindi makontak ang telepono sa bahay ng kanyang anak. Matapos maghintay ng walang sumasagot, binuksan niya mismo ang pinto. Pagpasok, nagulat siya at natakot nang makita ang kanyang manugang na si Mikio Miyazawa, apatnapu't apat na taong gulang na nakahandusay sa hagdanan at may maraming sugat sa katawan. Sa ikalawang palapag, ang kanyang anak na si Yasuko, apatnapu't isang taong gulang, at ang apong si Nina, walong taong gulang, ay binawian na rin ng buhay dahil sa mga tinamong sugat. Si Ray, ang anim na taong gulang na apo, ay pumanaw din dahil sa hirap sa paghinga sa kanyang silid na malapit doon. Nanginginig, agad niyang kinuha ang telepono at dali-daling tumawag sa pulisya. Agad na dumating ang mga pulis at sinimulan ang investigasyon sa pinangyarihan ng krimen. Nakuha ng pulisya ang dalawang sashimi knife na may bahid ng dugo. Ang isa ay kinuha mula sa kusina at ang isa naman ay dinala ng salarin. Ginamit ang first aid kit ng pamilya habang nangyayari ang insidente dahil nakakita ang mga pulis ng mga bendahe na may dugo ng batang babae sa buong bahay. May mga bakas ng sapatos na may dugo at lupa, pati na rin ang maraming fingerprint na tanging sa salarin lamang maaaring magmula. Ilang mga tuwalya ang may kakaibang dugo, isang senyales na ang salarin ay nasugatan habang may nagaganap na paglalaban. Hindi maiwasang magtaka ng mga pulis sa dami ng damit at ebidensya na tila sinadyang iwan ng salarin. Natukoy ito bilang mga kasuotang karaniwang isinusuot ng mga skateboarder tulad ng jacket, scarf, bucket hat, sweatshirt at panyo. Mula sa mga bakas sa crime scene, muling binuo ang mga pangyayari sa kaso. Nang gabing iyon, normal lang ang takbo ng lahat sa tahanan ng mga Miyazawa. Bandang alas sais ng gabi, isinama ni Mikio ang mag-iina para mamili bilang paghahanda sa bagong taon at pagkatapos ay umuwi sila. Mula bandang alas siyete hanggang alas nuwebe trenta ng gabi.
Si Nina ay pumunta pa sa bahay ng kanyang lola para manood ng telebisyon. Ang huling aktibidad ng pamilya ay naitala bandang ten thirty-eight ng gabi nang mag-log in si Mikio sa kanyang account para basahin ang mga email sa trabaho. Kaya, ang posibleng oras ng pagpasok ng salarin ay bandang alas onse ng gabi. Malamang, umakyat siya papasok sa bintana ng banyo sa ikalawang palapag. Ang bintanang ito ay nakaharap sa parke sa likod ng bahay at bahagyang mas mataas lamang kaysa sa bakod ng parke. Pagkapasok, pinuntahan ng salarin si Ray na natutulog sa kanyang silid sa ikalawang palapag. Maaaring dahil may narinig na ingay, umakyat si Mikio sa hagdan at nakaharap ang salarin kaya siya rin ay nasaktan. Natuklasan din ng pulisya na ang suspek ay nasugatan din at may maraming pinsala na nagdulot ng malaking pagkawala ng dugo. Ang sandata ay isang kutsilyo na nabali at nahulog sa unang palapag matapos masaktan si Ginoong Mikio, at ang kanyang sashimi knife ay nabali rin. Umakyat pa ang salarin sa ikatlong palapag, kung saan nanonood ng telebisyon si Yasuko kasama ang anak na si Nina. Nasira ang dalang kutsilyo, kaya tumigil siya sandali at bumaba sa kusina para kumuha ng iba. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ang mag-inang Yasuko na gamitin ang first aid kit, ngunit hindi sila agad tumawag ng pulis dahil inakala nilang umalis na ang salarin. Pero bumalik siya. Sa eksena, may maraming palatandaan ng pagtatanggol sa sarili sa katawan ng ina. Sinubukan niyang protektahan ang kanyang anak, ngunit silang dalawa ay nahulog mula sa ikatlong palapag, pababa sa ikalawa. Ang suspek ay may plano ng saktan ang buong pamilya pagdating sa bahay na ito. Hindi lamang simpleng pagnanakaw o pananakot, natuklasan ng mga imbestigador na nanatili ang suspek doon ng medyo matagal. Ang sahig na puno ng dugo ay tuyo na at tumigas, na lumikha ng isang nakakagimbal na tanawin na hindi pa nakikita ng ilang investigador. Batay sa mga pahiwatig na ito, makikita natin na ang suspek ay puno ng sama ng loob at galit. Ito kaya ay isang paghihiganti o simpleng pagkawala sa sarili? Ang kasong ito ay naging sentro ng atensyon ng media dahil iniwan ng suspek ang lahat ng kinakailangang bakas para sa investigasyon. Iniwan niya ang kanyang buong kasuotan mula sa scarf, itim na guwantes, sapatos, jacket, kasama ang isang bag, isang baseball shirt na may mga bakas ng dugo at isang kutsilyo. Mayroon pang dalawang panyo na pag-aari ng suspek.
kung saan ang isa ay ginamit para balutin ang kutsilyo at maiwasan ang pagdulas. Ipinapakita nito na lubos na naghanda ang suspek at alam na alam niya kung ano ang kanyang ginagawa. Gayunpaman, ano ang dahilan kung bakit hindi nahuhuli ang suspek? Ano ang suot niya nang umalis sa pinangyarihan ng krimen? Nagdala ba siya ng isang bag na may lamang damit para magpalit? O di kaya'y isinuot niya ang damit ng pamilya Miyazawa at umalis? Ipinapakita ng mga bakas na nilibot ng suspek ang buong bahay at nag-iwan ng magulong kapaligiran. Gayunpaman, kung isinuot niya ang damit ng may-ari ng bahay, mahirap ding matukoy kung alin iyon. Ang kaso ay mayroon pang ibang mga komplikadong detalye. Sa loob ng hip bag ng suspek, nakahanap ang mga investigador ng kaunting puting alikabok na natukoy na nagmula sa isang pagawaan ng imprenta. Nakakita rin sila ng buhangin sa bag na natukoy na nagmula sa disyerto ng Nevada, partikular sa lugar ng Edwards Air Force Base sa California. Ipinapahiwatig nito na ang suspek ay maaaring naglakbay o nagtrabaho sa lugar na ito bago ang insidente. Dahil ang hip bag ay nakasara sa maliit na sukat, mga seventy hanggang seventy-five sentimetro, pinaniniwalaan na ang salarin ay payat ang pangangatawan, may taas na humigit kumulang one point seven five metro, tinatayang nasa pagitan ng labing lima hanggang tatlumpu't limang taong gulang at gumagamit ng kanang kamay. Ang suspek ay may blood type A. Ipinakita sa resulta ng pagsusuri sa D N A na siya ay may magkahalong lahi, kung saan ang kanyang ina ay taga-Europa at ang kanyang ama ay isang Asyano. Gayunpaman, hindi malinaw kung ang kanyang ina ay purong taga-Europa o may mga ninuno lamang na taga-Europa. Gamit ang Y-chromosome analysis technique, natuklasan ng mga investigador na ang mga damit at gamit ng suspek ay maaaring nabili sa Kanagawa Prefecture, Japan. Gayunpaman, hindi ito sapat para matukoy kung ang suspek ay isang Hapon o isang dayuhan. Ayon sa mga eksperto sa D N A, ang blood type ng suspek ay A at may mga palatandaan ng magkahalong lahi. Kung ang suspek ay may kaugnayan sa militar, posibleng anak siya ng isang opisyal o siya mismo ay isang opisyal. Ito ay maaaring magpaliwanag kung bakit siya ay bihasa sa paggamit ng patalim. Isang dating pulis na Hapon ang naniniwala na ang suspek ay isang South Korean.
Dahil sa South Korea lamang kinakailangan ang dalawang taong sapilitang serbisyo militar. Gayunpaman, wala siyang ebidensya para patunayan ang kanyang teorya. Balik tayo sa pinangyarihan ng insidente. Isang napakapambihirang detalye ay pagkatapos ng pangyayari, nanatili ang suspek sa bahay, kumain pa nga siya ng ice cream mula sa ref ng biktima at hindi gumamit ng kutsara, kundi direkta itong kinain gamit ang kanyang kamay at ngipin. Ang kilos na ito ay nagpapakita na ang suspek ay gutom na gutom at may malayang pamumuhay. Bukod dito, uminom din siya ng apat na bote ng malamig na tsaa at kumain ng ilang prutas mula sa ref. Ang pag-uugaling ito ay napakakakaiba na nagpapakita na ang estado ng pag-iisip ng suspek ay hindi matatag. Pumasok din ang may sala sa banyo at nag-iwan ng dumi nang hindi nagpa-flush. Ang mga sample ng dumi na kinuha at sinuri ay nagpakita na ang may sala ay kumain ng ilang uri ng gulay at buto sa mga nakaraang araw, tulad ng soybeans, mung beans, at sesame seeds. Gayunpaman, mahirap matukoy kung ang may sala ay isang taga-silangang Asya, dahil maraming taga-silangang Asya ang kumakain din ng mga pagkaing ito. Kinuha ng may sala ang pera na iniwan ni Mikio sa bahay, ngunit hindi malaki ang halaga, na nagpapahiwatig na ang kanyang motibo ay hindi lamang pera. Ang kanyang mga kilos ay napakakakaiba. Hindi niya inisip na siya ay mahuhuli o kailangan niyang linisin ang lugar ng insidente. Ang suspek ay kumilos na may napaka-relax na disposisyon, halos walang anumang pag-aalala. Isa pang ebidensya na lumabas ay ang computer ng pamilya sa unang palapag. Ipinakita ng resulta ng forensic na noong one eighteen ng umaga at ten oh five ng umaga, may gumamit ng computer. Nangangahulugan ito na ang suspek ay nanatili doon ng humigit kumulang dis oras. Gayunpaman, ang oras na ten oh five ay hindi tiyak dahil naniniwala sila na isang kamag-anak ni Yasuko ang pumasok sa bahay na iyon at maaaring nahawakan nila ang computer. Gayunpaman, kung ikaw ay nasa isang magulong estado ng pag-iisip pagpasok mo sa bahay at makita ang sinapit ng pamilya, ang unang bagay na maiisip mo ay tiyak na hindi ang paggamit ng computer. Bukod pa rito, ang sukat ng sapatos na iniwan ng suspek sa bahay ay two hundred eighty millimeters.
na katumbas ng U S size eleven na paa. Ang sapatos na ito ay gawa sa isang pabrika sa South Korea at hindi kailanman naibenta sa Japan, na nagpapahiwatig na ang taong ito ay maaaring mula sa ibang bansa tulad ng South Korea o iba pa. Noong panahong iyon, medyo maliit ang sukat ng paa ng mga Hapon, kaya hindi sila nagbebenta ng sapatos para sa mga taong may malalaking paa. Gayunpaman, ang suspek ay maaaring magsuot ng sapatos na may sukat na labing labing labing, kahit na ang kanyang taas ay nasa one point seven metro lamang. Tinatayang ang edad ng suspek ay nasa pagitan ng fifteen hanggang thirty-five at may payat na pangangatawan. Naghinala ang pulisya na maaaring siya ay isang South Korean, kaya naglabas sila ng anunsyo sa paghahanap sa suspek sa parehong wikang Hapon at Korean sa pag-aasang makahanap ng mga taong may impormasyon upang malaman ang hitsura ng suspek. Isang sketch ang iginuhit noong two thousand two at ipinakalat sa media ng Japan. Ayon sa paglalarawan, ang mukha ay hindi mukhang Hapon, kundi may mga katangian ng isang Korean. Gayunpaman, ang sketch na ito ay hindi iginuhit ng isang saksi, kundi ng isang psychic, batay sa kanyang kakayahang makita di umano ang mukha ng suspek. Dahil dito, ang sketch na ito ay hindi itinuturing na mapagkakatiwalaan. Maaari itong magbigay sa atin ng isang ideya sa hitsura ng suspek, ngunit hindi tiyak na ito ang katotohanan. Tungkol sa mga fingerprint, natagpuan ang mga ito sa lahat ng lugar na pinuntahan ng suspek. Gayunpaman, sa Japan, tanging mga fingerprint ng mga kilalang kriminal lamang ang nakaimbak sa database. Kaya, nang suriin ang database, walang natagpuang sinuman na may katugmang fingerprint. Sa kasalukuyan, umunlad na ang teknolohiya, kung saan kahit isang maliit na bahagi lamang ng fingerprint ay maaaring magdulot ng resulta sa paghahanap ng katugmang tao. Dahil dito, hiniling ng Japan sa gobyerno ng South Korea na suriin ang fingerprint ng suspek sa kanilang database. Sa South Korea, lahat ng mamamayan ay kinakailangang irehistro ang kanilang fingerprint kasama ng kanilang identification card. Gayunpaman, hindi malinaw kung kailan nagsimula ang pagpaparehistrong ito at kung ito ay naidagdag sa database bago o pagkatapos mangyari ang kaso. Sinuri ng gobyerno ng South Korea ang buong database ng fingerprint ng mga mamamayan ng South Korea at sinumang may fingerprint sa database na iyon. Gayunpaman, sa pagsusuri, walang natagpuang sinuman na may fingerprint na katulad ng sa suspek. Maaaring ipahiwatig nito na ang suspek ay hindi isang Korean, O maaaring may lahing Korean ngunit hindi isang mamamayan ng South Korea. Ang database ng fingerprint ay patuloy na ina-update at ang mga fingerprint ng mga kriminal ay regular ding ina-update. Gayunpaman, hanggang sa taong twenty twenty-three, wala pa ring natagpuang sinuman na tumutugma sa suspek kahit man lang sa South Korea. Sa pagsisiyasat ng impormasyon sa kalapit na lugar, nalaman ng pulisya na isang araw bago mangyari ang insidente, noong Disyembre twenty-nine, dalawang bulyon, isang lalaki na nakasuot ng damit na parang skateboarder ang lumitaw sa istasyon ng tren na ilang milya ang layo mula sa bahay ng pamilya Miyazawa. Ang maninipis na damit ng taong ito ay taliwas sa panahon, kaya napansin siya ng isang saksi. Sa parehong araw, isang lalaki na may katulad na hitsura ang bumili ng isang sashimi knife sa isang lokal na supermarket. Ito ang nag-iisang kutsilyo na nabili doon noong Disyembre twenty-nine, Desa Tuanta. Pagsapit ng hapon ng Disyembre thirty-one, two thousand, humigit kumulang anim na oras matapos matagpuan ang mga katawan, isang lalaking nasa edad tatlumpu na may sugat sa kamay ang pumasok sa isang medical center sa Tobu Nikko Station na ilang oras na biyahe ng tren pahilaga mula sa Setagaya. Hindi nagpakilala ang lalaking ito at tila balewala sa kanya ang malalim na sugat na abot na sa buto. Kahit nakakaiba, ginamot pa rin siya ng mga medical staff at pinayagang umalis. Sa kabila ng dami ng impormasyong nakalap, hindi matukoy ang pagkakakilanlan ng may sala. Ang mga fingerprint ay wala sa database ng pulisya. Ang mga pahiwatig ay mabilis ding nauwi sa wala. Ang kaso ay mayroong mahigit dalawang daan at tatlumpu't limang libong imbestigador na nagtrabaho sa loob ng dalawampung taon at humigit kumulang twelve thousand five hundred forty-five na ebidensya sa kanilang database na naghihintay pa ring mahanap ang suspek. Nakalulungkot, walang mga saksi. May nagsasabi na nabigo ang pulisya ng Japan sa paghahanap sa may sala dahil mali ang kanilang paraan ng pagtugon. Maaaring napaghalo nila ang mga ebidensya at mga saksi sa kaso. Maaaring may ilang ebidensya na mali. At ito ang naging dahilan kung bakit hindi natagpuan ang suspek, lalo na't hindi nila isinaalang-alang ang posibilidad na may mga dayuhang mamamayan na umalis. Maaaring ang suspek ay nasa South Korea at pagkatapos ay lumipat sa Japan. Ngunit kailangan nating malaman ang kanyang motibo. Ano ang nag-udyok sa kanya na gawin ang kilos na ito? Ito ba ay isang kaso na may nag-utos o random lang siyang pumili ng tao? Sa panig ng mga biktima, may kaugnayan ba sila sa suspek? Maaaring may kakilala si Mikio sa base militar.
O may gustong maghiganti? Sa kasalukuyan, hindi natin alam ang maraming detalye. Gayunpaman, ang magandang bagay ay nakatulong ang kasong ito sa Japan na baguhin ang kanilang patakaran tungkol sa Statute of Limitations sa mga kasong kriminal, lalo na sa mga malubhang gawain kung saan maaaring makatakas ang suspek pagkatapos ng isang tiyak na panahon. Sa kasong ito, mayroon ding panuntunan tungkol sa limitasyon ng panahon ng imbestigasyon, lalo na sa mga gawain na maaaring mahatulan ng pinakamataas na parusa. Kaya, ang mga malubhang gawain ay karaniwang hindi nalilimitahan ng panahon ng pag-uusig. Ang pamilya Miyazawa ay patuloy pa ring nananawagan sa publiko na tumulong sa paghahanap sa salarin. Ang ama ni Mikio ay nanawagan sa publiko na tumulong sa paghahanap sa suspek. Gayunpaman, pumanaw siya bago pa malutas ang kaso. Sa kabuuan, two hundred eighty thousand pulis ang naging bahagi ng proseso ng imbestigasyon. Sinusuri ang sixteen thousand sample ng data sa insidente sa bahay ng mga Miyazawa. Ngunit hanggang ngayon, naghihintay pa rin sila ng mga bagong pahiwatig. Noong kalagitnaan ng Disyembre, twenty taon matapos ang trahedya sa bahay ng mga Miyazawa, nagsimulang mamahagi ang pulisya ng Japan ng mga polyeto na naglalaman ng maraming impormasyon tungkol sa insidente at mga katangian ng hitsura ng salarin. Binanggit din sa polyeto ang pabuya na dalawampung milyong yen o humigit kumulang walong milyong piso para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon. Ang insidente sa pamilya Miyazawa ay tunay na yumanig sa Japan dahil sa maraming mga pangyayari. Tulad ng naganap ito sa bisperas ng bagong taon na isang panahon para sa pagsasama-sama ng pamilya at nakakagimbal dahil ang mga biktima ay nasawi sa kanilang sariling tahanan na dapat sana ay isang ligtas na lugar. Hanggang ngayon, pagkatapos ng mahigit dalawampung taon, wala pa ring kasagutan. Ito ay isang trahedya. Ngunit hindi natin malalaman kung ano talaga ang nangyari noong araw na iyon. At yan ang kwento natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kasong ito? Ano ang inyong palagay tungkol sa salarin na ito? Sa tingin ninyo, nasa Japan ba siya o South Korea? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huli. Paalam at hanggang sa muli.